Sa pamamagitan ng pagbebenta ng sabon na pangpaputi, kumikita ng pera si Raul upang ipangtustos sa kanyang dalawang pamilya. Subalit dahil maraming anak si Raul at buntis pa ang kanyang ikalawang asawa, palaging nagigipit sa pera si Raul. At ang kanyang takbuhan, ang kaibigang si Jepoy.
Ano ba? Ang aga-aga, saan ka na naman pupunta? Wala pang gatas yung anak natin. Pupunta ka na naman sa number 2 mo!
Halos araw-araw, ganito ang eksena sa bahay ng unang asawa ni Raul.
Pambihira tong lalaki na to! Saan ka ba pupunta? Pupunta ka na naman sa
Problema sa pagkain at sa gatas ng mga anak ang madalas pag-awayan ng mag-asawa. Sa ikalawang asawa naman ni Raul, problema sa gastusin sa nalalapit na panganganak ang pasanin niya.
Ang plano namin nung pagmanganak nga ako, pinag-usapan namin talaga, nagpapapasok siya sa akin doon sa trabaho ko sa Baclaran, magbuboy na lang siya.
Tol, ano ang problema mo?
Kaya naman si Jepoy, hindi matiis ang pasanin ng kaibigan.
Oo, tinan mo, effective sa yung sabon, no?
Siya na ang dumidiskarte at tumutulong sa pagbebenta ng produkto ni Raul na sabong pampaputi.
Yung sabon na binibenta niya, pampaputi tsaka pampakinis ng balat.
Sabon ba to? Parang niloloko niyo naman ako. Hindi nga ako pumuputi rito. Pampaputi ba to?
Pero kadalasan, minamalas ang magkaibigan dahil ang sabong may pangakong magpapaputi, minsay disgrasya ang inaabot. Sa hindi inaasahan, dahil sa pera, ang masayang samahan at pagtutulungan ng dalawang magkaibigan, nauwi sa alitan. Ano ang magiging kahinatnan ng pag-aaway ng dalawa? At bakit sinisisi ni Jason ang produktong sabon? Abangan yan bukas sa Balita Serye!
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.